Yes, bayan, good morning. Ang inyong nakikita ay mga maliliit na Siamese cat. Ano pare? Pag-ari ni paring Venice, paring Venice uh, Tinawin, aking uh, partner dito uh, sa village. Uh, at uh, ito, mga pusang ito, ay mga isang buwan pa lang pare ito.
Wala pa. Sa ano pa?
Uh, less than one month siya. Kanya ito ngayon ay talagang maliliit pa. At yun naman yung uh, mga magulang nito, ah, yung dalawang uh, uh, Siamese na aking binanggit na una kong naipost na po ito, ayun, nagkakainan sila. Ang uh, sabi ni Pare Venice, kinakailangan ba ito pare ay busog yung uh, nanay para pag, sa pagpapadede nito? Mga ano, mga Siamese uh, kids na to pare.
Oo.
Ano yung pinapakain natin?
Eh, cat food. Ewan ko kung anong pangalan nun.
Mm, cat food.
Basta binibili ko lang sa bilihan.
Oo, oo, oo. Pero nung ano, nung uh, bago nyo alagaan itong mapusang ito, hindi pa buntis, ano?
Hindi.
Mga ilang buwan bago nagbuntis pare?
Um, siguro kulang tatlo. O, tatlo pa.
Tatlong buwan, ano?
Tatlong buwan nga yata.
Oo, oo.
Halos.
So, matagal-tagal din, ano?
Tagal din.
So, bali ito yung unang, ano, unang breeding nila, no? Panganganak nila, ano?
Oo.
Oo, oo. Siamese, uh, parang, ano, parang ter- termino ng, ano, ng, uh, ng Japan, ano?
Yung ano, galing ano yan, parang yung sa ano, Burma.
Ah, Burma.
O, Burmese.
Oo.
Di ba yung Burma ngayon ay Siam?
Oo, oo. Ah, okay. Oo, oo. So, ibig sabihin, ito kasing ganitong mga alaga ay in demand din, nakakalibang at talaga namang kumbaga, ito'y uh, pinagkakakitaan din, di ba pare? Mahal yung ganyan eh.
Eh, hindi naman pagkakakitaan, libangan.
Oo, libangan. Pero yung iba, yung uh, binibili, uh, mahal ito, di ba?
Eh, bumibili. Eh, oo, binibili nila. Mahal talaga. Hmm.
Oo, so tin tingnan natin kapag nakapag-produce ng gusto si paring uh, Venice, eh baka maisipan niyang uh, marami ito eh. Baka maisipan niyang ibenta, eh pinaglilibangan eh, ano.
Oo.
Oo, oo. So puro puti po sila, oh, nakita po ninyo.
Pagka lumaki ganun.
Oo. So pag lumaki, ayan po itsura. Yung nakita niyo sa loob na yan. Ayan.
Halika rin eh.
Ayun. Ayan po ha, ayan po siya. Yan ba yung nanay niya, pare? Nanay nila?
Tatay.
Ah, tatay, ito yung ano, tatay nila. Ayan, tingnan natin mabuti. Ayun silang dalawa. Ayun, kumakain silang magdarling. Ah, <laughs> so, ito, eh, nakita po nyo, yung may imported na pusa. Ano po? Hindi yung askal na pusa. <laughs> Hindi yung galang pusa. Ayan. <laughs> So, tingnan natin paglaki nito kung ano magiging uh, uh, desisyon ni pare kung gusto magbenta, ano pare Benes?
Oo.
<laughs> Oo. So, ayan. Sa mga